Hello guys. Dapat kukunin namin yung ano ko ngayon, yung resident ID. Ang dami ko na palang puting buhok. Kaya lang, itong boss ko, ano pa, magulo pa yung isip. Tapos, di ginawa ko, total wala naman, ano, hindi naman matutuloy yung lakad namin. Naglinis-linis na lang ako. Habang naglilinis ako, yung hinire niya na ano bang tawag dito? Yung hinire ng boss namin na part-timer, hindi mabuksan yung room nung ano, yung room na nung ano, nung namatay. Eh natatakot sila. Ako yung ano pumunta, tapos sabi ng boss ko, siya na lang daw. Eh, di pinabayaan ko, syempre ano, asawa niya yun. Di binuksan niya. Tapos habang naglalakad kami sa ano, naglalakad kami sa hallway, sabi niya sa akin yung boss ko, "You know, I like you so much. You're my best boy," sabi nung ano, nung boss ko. Sabi ko sa boss ko, "Thank you so much, you appreciate the effort I'm doing with you, especially with your business." Sabi kong ganyan, kasi kaya kita pinagmamalasakitan dahil matanda ka na, yung mga anak mo wala na, nasa iba-ibang mga bansa. Sabi kong ganyan. Kaya kita mahal, sabi kong ganyan, kasi nakikita ko yung pagmamalasakit mo sa akin. Tapos di nagmamap ako, nilinis ko yung ano, ang baboy nilang mag-CR dito. Yung tae, ano, pati sa seat cover ng ano, ng toilet bowl, lastay-lastay yung tae. Kinuskus ko, kinudkod ko lahat ng ano, nag-gloves. Tapos habang nagmamap ako, pinatigil ako kasi may mga ano, may mga padating pa na mga nakikiramay. Sabi nung ano, nung pinsan niya, dito daw ang tradition is 7 days after ng libing. Yun yung tradition nila na may mga nakikiramay pa. Kaya lang due to the modern ano ngayon ng panahon, yung mga tao busy, kaya <clears throat> 3 days na lang ang ginawa nila. <clears throat> So, ayun.
Regarding dun sa mga nagme-message sa akin, ang daming nagme-message sa akin, nagre-reach out from different parts of the globe na nagpapasalamat sila for voicing out. Sabi ko, to be honest, sabi kong ganyan, marami akong kinoconsider sa Bible, mga talata. Kaya lang, mali kasi, mali. Pagka mali, sabi ni Brad Eli, dapat wag tayong manatili sa mali. Kaya tayo umalis sa mga kani-kanyang relihiyon natin dahil meron tayong mga nakitang mali. Ngayon, maraming mali sa MCGI. Biruin mo, mag-MCGI cares ka, kailangan mo ng camera. Eh, paano yon? Gumagawa lang ba tayo na mabuti dahil sa camera? Tanungin ninyo ang mga kapatid sa iba't ibang panig ng mundo. Ayaw ng mga manggagawa nagagawa na mabuti na walang kamera. No, ayaw ni Brad Eli yan. Ayaw ng Biblia yan. Nakasulat yan sa Biblia. Kung maglilimos ka, wag kang tutugtog ng pakakak. Bakit tumutugtog ngayon ng pakakak ang MCGI? Samantalang ang pinapamigay lang lugaw. Kaya ano, ang pangit. Tapos ang ipapaksa ang desisyon ng KMP igalang. Eh, meron ngang KMP, pinagtulungan ako nung kasama yung nanay ng tagapangasiwa ngayon. Tapos sasabihin ninyo na lumalaban ako sa aral. Patunayan ninyong lumalaban ako sa aral. Iharap ninyo ako sa kapatiran. Sasabihin ko lahat ng nalalaman ko. Kaya ano, kaya ako ngayon hindi na ako natatakot. Bakit ako matatakot? Bakit? Bakit ako matatakot? Kung alam ko namang hindi na kayo connected sa Diyos. Kasi mismong yung aral ni Brad Eli, nilalabanan mo na. Biro mo, ang kabawal-bawalan ni Brother Eli, sinabi niya sa kapatiran na